Mura na po sa halagang two hundred lang, marami na kayong mabibili. Tulad ng bag, sapatos, damit, at iba't iba pa. Iba-ibang klaseng bag, may malaki, may maliit. Sa halagang two hundred lang po, marami na kayong maiuuwi niyan. Kaya ano pa pong inaantay nyo, sumugod na po kayo dito sa tindahan na to. Marami po kayong pagpipilian. Sa mga medyo malalaking bag, nasa one hundred plus lang yan. Tapos the rest, mga seventy. Ito, katulad nito, forty na lang. forty dollars na lang yan. And sa mga ganyan, nasa seventy, eighty. Ito, nasa seventy, eighty yan yung bag na yan. Katulad ng mga to, seventy lang yan. Tsaka mga blanket naman, yung malalaki, one hundred. Dito lang po ito matatagpuan sa Exit A, di sa Central. Sa tapat ng Prosperous Building, dito sa tabi ng Luxury Store, may makikita kayong ma-